Hi guys! Welcome to my vlog! Ito nga pa pala yung ganap nakaraang linggo pa nga. Diba may vlog ako kaso hindi ko ina-upload ha. So ang ganap nga, pinalipat ko nga yung T V namin sa kabilang side. Nakaraang buwan ko pa nga sa kanya sinasabi ito na ilipat kasi nga masyadong magulo tsaka masikip sa dati niyang pwesto. So ngayon lang siya nagka-time, kung hindi ko pa pinilit, hindi niya gagawin niya. nine A M nga siya nag-umpisa kaso nga lang bago niya gawin yan, dami niya muna inasikaso. So guys, habang kinakabit niya nga itong bracket na to, ang dami niya munang diskusyon. Napaliwanag niya nga kung ano yung mangyayari pag kinabit niya na yung T V. Siyempre ako, tango lang tango kasi wala naman tayong alam sa ganyan. Magkakabit nga lang ng bracket, napakatagal na, inabot pa ng isang oras. Totoo lang guys, may pinapaliwanag siya dyan kasi hindi ko iniintindi. Sabi niya, lagyan ko nga daw ng wallpaper pansamantagal. Pag inutusan mo nga tong taong to, aabutin pa ng isang buwan, dalawang buwan bago niya gawin. Sa mga oras na niya, minamarkahan na nga niya kung saan niya bubutasin. Sa totoo lang, nahirapan siyang baklasin yan doon sa kabilang side. May niyang diskusyon dyan, dami sinasabi about niya sa ginagawa niya. Pero ako, hindi ko naman iniintindi yung mga sinasabi niya kasi ano bang alam ko dyan. Tapos ito guys, hinahanap niya sa akin yung mga bala ng gamit niya. Malay ko ba sa gamit? Kailangan ba lahat ng alam niya? Kailangan din alam ko. Ito yung favorite kong parte, yung pagbabarena. Barena ba tawag dito? Hahaha.
seventy-three.
Ganso?
Baby, you better back and cry for it. I was still I love you. Right, but you're I love you. Are you when you
Finally, nakabit na rin niya. So ayan, nililinisan lang din niya yung likod kasi ang daming alikabok. Diba, chinecheck niya pa yan kung pantay ba. Kasi itong dingding namin hindi pantay, kaya kailangan niya ipantay yung T V. Sabay pa nga kami tumingin yan. <laughs> Hahaha. Guys, one P M na nga yan. Tapos na nga ako kumain siya, hindi pa kasi nga gusto niya tapusin muna yung trabaho niya bago siya kumain. Ayaw niya kasi may pinabalik kasi siyang trabaho. Sabi ko nga ako natatapos kaso ayaw niya, kaya na daw niya mag-isa. So guys, di ko na nga pinakita niya pagkabit ko ng linoleum. Naglagay na nga rin ako ng linoleum. Summer pa naman, pero pag tag-ulan na ako, Diyos ko po, kailangan ko natanggalin yan. Sa mga oras na yan, bad trip ako sa kanya kasi nga iniinsulto niya yung binili kong linoleum. Siyempre ako, tampururot ako. Bad trip ako agad eh, kaya hindi ko siya pinapansin. So guys, ito na nga po kasi hindi pa masyadong ayos yung bahay kasi nga dami pang nakasabit sa na nga yan. Pagod na kami lahat kaya bukas ko na ayusin yung iba. Ha. Hanggang dito na lang guys. Bye bye!